Naipit ako sa parehong araw sa loob ng isang libong taon. Ah, ah, inisip ni Ahuang si Wu Chen bilang anghel na nag-iangat sa kanya sa langit. Isang oras pagkatapos sabi ni Wu Chen, "Kumusta, maliit na mataas na prinsesa? Hindi ba maganda ang mundong lampas sa internet? May mga lugar na hindi kayang tularan ng internet. Kaya itatanong ko uli, gusto mo bang makipaglaro sa akin?" Umupo si Ahuang at sabi, "Partner lang. Kaibigan. Bakit parang hinahabol mo ako?" Tumawa si Wu Chen, hindi kasing itim at puti ng internet ang realidad. Mas komplikado. Pero batay sa sagot mo, pumapayag ka na, tama? Sabi ni Ahuang, sige, subukan natin muna. Hindi naman kailangan ng sobrang effort mamaya. Hindi ko lang matitiyak na maglalaro ako ng tuluyan. Sabi ni Wu Chen, sige. Tapos na tayo rito. Magpahinga ka. Mag-uusap pa tayo bukas. Apatnapu't limang minuto ang lumipas, sabi ni Xiao Di, muli kitang pinahirapan, Mister Wu. Yinakap siya ni Wu Chen at sabi, Xiao Di, hindi lang ikaw ang target ng pamilya Xiang, kundi ang buong kumpanya natin. Bukod pa rito, iisa tayo. Huwag ka nang masyadong formal, okay? Sabi ni Xiao Di, Lin, tumunog ang telepono ni Wu Chen. Sumagot siya at sabi, Kinying? Late na. Bakit hindi ka pa natutulog? Sabi ni Su Kinying, mahal ko, kasalukuyan kaming nagdidisenyo ni Wu Yurong ng mga costume at props para sa bagong pelikula mo. Habang sinusubukan namin na poison si Tao Manying. Gusto mo bang bumalik at tingnan? Sumagot si Wu Chen, naintindihan ko. Babalik agad ako. Mukhang may biyaya at sumpa tayong hinahawakan. Interesante. Xiao Di, matulog ka na muna. Huwag ring pigilan ang kumpanya sa pag-usad ng bagong pelikula. Sundin ang orihinal na plano at magpatuloy ka. Sabi ni Xiao Di, sige na nga po, ilang sandali ang lumipas sa telepono, sinabi ni Wu Chen, Ah Huang, alam kong sobra kang excited para matulog, kaya sisimulan na natin. Sumagot si Ah Huang, sige nga. Sabi ni Wu Chen, may buhay na nakataya ngayon. Kailangan kong magmadaling bumalik sa Donghai, kaya wala akong oras para mag-check. Tulungan mo akong hanapin ang koneksyon tungkol sa tatlong bagay, ang Senlan Group, ang Jinfu Group, at ang pagkalason kay Tao Manying. Sabi ni Ahuang, nalason si Tao Manying. Paano yun nangyari? Sige, kapag may nahanap ako, ipapaalam ko sa'yo. Paano kita mahahanap kapag nasa Donghai na ako? Sumagot si Wu Chen, hindi ka matutulog at gigipit mo ako na puntahan ka sa Donghai. Oh, maliit na mataas na prinsesa, ibibigay ko sa'yo ang address mamayang gabi. Sabi ni Ahuang, huwag mo na akong tawagin ganoon, nakakahiya, makaraan ang tatlong oras na hanap ni Ahuang ang lahat. Sabi ni Wu Chen, ikaw, kapatid Li, kumusta si Hipag?
Sumagot si Lei Cheng, nang malaman namin agad at isinugod sa ospital, walang naging problema. Ako at ang aking mga kapatid ay inaalagaan siya buong oras. Wala nang dapat ikabahala para kay Manying. Sabi ni Wu Chen, sige, mag-usap muna tayo sa labas, kapatid Li. Marami ng pelikula ang nashoot ni Hipag at sumikat siya ng husto, ibig sabihin, kumikita ka ng malaki. Lei, hindi ka makatatanggi sa taong kumikita ng sobra at sikat, di ba, kapatid Lei? Lumabas na lumabas na nagtulungan pala sina Liu at ang pangalawang shareholder ng Jinfu, si Xu Zhenyuan, na ngayon ay natanggal na. Kasabwat pala sila. Ang hikaw na idinisenyo ni Kinying ay ginawa ng departamento ni Xu Zhenyuan, kaya siya na ang naglason sa kanya. Sabi ni Su Kinying, masyadong lampas na kay Uncle Xu. Sabi ni Li Cheng, abate talaga. Nangahas siyang gawing lansangan ni Liu. Dilaan ko ang balat niya. Sabi ni Wu Chen, inutos ko na kay Wang Zhuangyuan at sa kanyang mga tao na ayusin siya. Tara na't panoorin ang magandang palabas, kapatid Lei. Ilang sandali ang lumipas nakaupo sa isang silya si Xu Zhenyuan at nakatali, umiiyak sa sakit, ouch ouch. Tinanong ni Wu Chen kay Ahuang, maliit na mataas na prinsesa, naayos mo ba ayon sa utos ko? Sabi ni Ahuang, syempre. Bukod pa rito, usapan lang natin ang tungkol sa mga disenyo. Hindi ako matatalo pagdating sa trabaho ko. Pwede kang mag-relax ng lubos. Kinuha ni Wu Chen ang isang nanometer robotic syringe. Sabi niya, na, na. Iniksyon niya ito sa likod ni Xu Zhenyuan. Sabi ni Wu Chen, Xu Zhenyuan, bagaman hindi pa natatapos ang gawa ni Miss Su, sinusubukan mo na itong guluhin. Kung hindi namin pinatakot si Mister Lei, nakitang-kita ang yaman at suporta, gagawin mo ang gusto mo. Mahilig ka sa paglason. Bibigyan kita ng lasa ng pagkakalason. Humagulgol si Xu Zhenyuan at sumigaw sa sakit, ah, sabi ni Wu Chen, para ba itong mahawig sa kamatayan? Hindi, hindi kita pahihintulutang mamatay ng ganoon kadali. Pinagdikit ni Wu Chen ang bibig ni Xu Zhenyuan at ipinasok ang isang tableta. Nakabuka ka. Lunukin mo ang antidote. Huminga ng mabigat si Xu Zhenyuan, huff huff. Anong klaseng lason ito? Sagot ni Wu Chen, huwag kang mag-alala dyan. Tandaan mo lang, mula ngayon, tuwing dalawang linggo, kung wala ang gamot ko, sasaktan kang husto na mas masakit pang mabuhay kaysa mamatay. Huwag mo nang guluhin pa si Kinying, naiintindihan mo. Nagbirong sabi ni Ahuang, ang sama mo talaga, naisip ni Wu Yurong sa sarili, ito nais ng babaeng ito nakakaiba sa kanya. Naisip ni Su Qinying, una niyang tinawag pa siyang maliit na mataas na prinsesa. Sabi ni Li Cheng, perpektong kinalabasan yon, kuya. Mas epektibo pa kaysa sa mga ideyang putulin ang kamay o guluhin ang mga paa niya ng paralitiko.
Sige, palaya na natin siya. Hindi kayo nakapagpahinga ng isang buong araw. Bumalik kayo at matulog na. Protektado si Maning ng akin, kaya huwag kayong mag-alala. Sabi ni Wu Chen, Missus Rong, balik ka na muna. May iulat pa ako kay Kinying. Sabi ni Wu Yurong, sige, hanggang sa muli. Isang oras ang lumipas sa bahay ni Wu Chen, sabi ni Su Kinying, mahal ko, bibigyan ba natin ang bagong kapatid na babae ng isang set ng pajamas? Sabi ni Wu Chen, hindi si Ahuang bagong kapatid na babae. Magkaibigan lang kami. Sabi ni Ahuang, tama, tama, nagkakilala lang tayo kagabi. Sabi ni Su Kinying, o ganyan lang. Pero sa amin ni Wu Yurong, dati, sandali lang kaming nagkakilala. Nag-interrupt si Ahuang, oy, oy, oy. May pinagwagi itong babae. Weird kayo lahat. Sabi ni Wu Chen, sige na. Usapin sa trabaho na. Ahuang, kailangan kita sa isang malaking proyekto. Kinying, hindi madaling ipaliwanag ng diretsyo ang tungkol kay Leo. Hindi aamin si Leo sa pagkakamali niya. Si Xu Zhenyuan parati ang sisihin niya. Kaya gagawa uli siya ng kasamaan, at maaaring maulit ang pagkalason sa alahas ng Jinfu. Dahil tinulungan namin si Lei Cheng, handa nang magbawi si Lei Yu laban sa atin. Kailangang maunawaan niya na sino mang tumutulong kay Lei Cheng ay magiging kaaway niya. Ahuang, maaaring kailangan mong gumawa muli ng isang programa. Kailangan mabilis ito at gumamit ng nanorobots. Sabi ni Wu Chen, sa pagkakataong ito, kailangang i-install ito sa lahat ng alahas ng Jinfu para mas madali nating matrack ang mga alahas na binebenta ng Jinfu. Sabi ni Ahuang, Len, kung may mangyaring masama, maaari nating sundan ang kilos ng taong namamahala sa alahas, matrack siya, at doon natin matutunton ang totoong salarin. Sabi ni Wu Chen, dahil naintindihan mo, gawin na natin. Kahit hindi kasing ganda ng kagamitan dito kumpara sa bahay mo, halos pareho naman. Sabi ni Ahuang, madali lang ang programa, matatapos agad yan. Sa tingin ko, magiging masaya ang paglalaro ng nanorobots. Gusto mo bang sumama mamaya para gawin ito? Hinawakan ni Wu Chen si Su Qinying at sinabi, gawin mo muna ang programa. Medyo pagod ako. Kailangan kong matulog sandali kasama si Kinying. Sabi ni Ahuang, bakit ikaw ang matutulog habang ako ay nagtatrabaho? Kaibigan ba ako o ano? Sabi ni Wu Chen, kapag excited ka sa isang bagay, hindi ka makakatulog hanggat hindi natatapos. Hindi ba ganyan ang isa sa mga ugali mo? Sabi ni Ahuang, aya, parang parasitiko ka sa tiyan ko. Alam mo talaga ako. Sabi ni Su Qinying, mahal, matulog na tayo. Huwag nang guluhin ang trabaho ng maliit na kapatid nating kaibigan. Naiinis si Ahuang at sinabi, oy, oy, oy. Sino ang tinatawag mong kaibigan?
Dati tinatawag mo akong imaliit na mataas na prinsesa pa. Sabi ni Wu Chen, sige na, nagtatrabaho na si Ahuang ngayon. Ano ang gusto mong laruin ngayon, Kinying? Sabi ni Sukinying, himukhang naintindihan mo pa rin ako, mahal ko. Ilang sandali ang lumipas si Sukinying na nakabihis parang geisha ay nagsabi, ngayon, niloko kami ng bahay Ali sa pera mo, Ginoo. Maaari mo ba kaming patawarin, aming mababang uri? Sabi ni Wu Chen, hindi, kailangan kitang parusahan ng mabigat. Habang nagtatrabaho si Ahuang sa kanyang computer, narinig niya ang mga ingay mula sa kabilang silid habang sumisigaw si Sukinying, A N N An, sabi ni Ahuang sa sarili, ano iyang kakaibang ingay? Nagpatuloy si Sukinying, matanda, sana hindi ka naglalaro. Handa akong tumulong. Sabi ni Ahuang sa sarili, hindi ba sila matutulog? Ano ang ginagawa nila? Habang lumalakad si Ahuang papunta sa kabilang silid, nilapit niya ang tenga sa pinto para makinig. Narinig niya, pitak-pitak na mula ang mukha ni Ahuang. Bumalik siya sa kanyang computer at sinabi, ikaw, pilyong maliit, hindi gagana kung hindi ka pinapalo, dehe. Tuloy, gumalaw ka ng mag-isa. Inisip niya sina Wu Chen at Sukinying na ginagawa ang bagay, na si Wu Chen ay nagsasabing, huwag makinig, huwag gumalaw, trabaho lang, trabaho lang. Habang napapagod si Ahuang, bigla niyang itinapon ang mouse at keyboard sa pagkairita. Sabi niya, ngayon, puno na ang utak ko ng mga kakaibang imahen, tapos kailangan ko pang magtrabaho ng libre. Ang nakakainis, ilang sandali ang lumipas lumabas si Wu Chen at sinabi, maliit na mataas na prinsesa, natapos mo na ba ang pag-code ng programa? Pagod si Ahuang at sumagot, kakatapos ko lang. Sabi ni Wu Chen, bakit ganyan ang itsura mo? Hindi dapat problema sa'yo ang programa. Sabi ni Ahuang, Genie. Sa susunod kapag nagtatrabaho ako, huwag kang masyadong excited. Nakakapagod ito. Pero, nakatulong naman ako sa pagsulat ng installation program. Kahit gaano kasimple ang control panel, automatiko na itong mai-install ng dalawa lang. Sabi ni Wu Chen, Len, pagod ka na talaga, ang maliit nating Ahuang ay napakasipag. Sabi ni Ahuang, sino ang tinatawag mong maliit di? Sabi ni Wu Chen, Kinying, kailangan nating baguhin lahat ng tindahan ng Jinfu. Sa labas, hulihin natin si Xu Zhenyuan para makipag-usap. Sa loob, kukunin natin lahat ng alahas at ilalagay ang mga nanorobots. Sabi ni Sukinying, Nen, sapat na kami ni Kian Kian para gawin ito. Ang plano mo ay wala ng tagas o depekto. Hinawakan ni Wu Chen si Sukinying at sinabi, kailangan kong bumalik sa Modu. Kailangang pigilan ang pamilya Xiang na samantalahin ang sitwasyon sa pagkalason kay Tao Manying. Maliit na mataas na prinsesa, tara na tayo. Tatlong oras ang lumipas sa Modu, sabi ni Sukinying, matagal na nating tinitingnan ang script.
Ngayon, gawin natin lahat ng sabay-sabay. Isuot ang mga costume at mag-arte. Sabi ni Wu Chen, Xiao Yi, sandali lang. Habang hinahawakan ni Wu Chen ang kanyang balabal, nagtanong si Xiao Yi Zhu nang naguguluhan, Mister Wu, ito ba ay? Sabi ni Wu Chen, hindi na dapat mangyari muli sa iyo ang pagkalason kay Tao Manying, Xiao Yi. Yumakap si Xiao Yi Zhu kay Wu Chen at sinabi, salamat, Mister Wu. Sabi ni Wu Chen, malapit ka nang maging malaking bituin sa pelikula, dapat alerto ka sa lahat ng sitwasyon. Walang dapat problema sa costume na ito. Xiao Yi, sige, mag-arte ka na. Ako ang magbabantay sa iba pa. Habang tinitingnan ni Wu Chen ang mga pira-pirasong kutsilyo, sabi niya, tama ang hula ko. Ang maliliit na piraso ng kutsilyo ay ginawa para sirain ang kagandahan ng babaeng artista namin. Sabi ni Guruibo, Mister Wu, hindi talaga namin nasiyasat ng mabuti ang mga taga sa naunang pelikula. Hindi nasisiyahan ang mga tao ng pamilya Xiang sa maliit na panalo. Kailangan nating mag-isip ng paraan para mahuli ang mga espiya. Sabi ni Wu Chen, hindi pa ginagamit ng pamilya Xiang ang pinakamalakas nilang gamit sa labas ng bansa. Kung nabaitang muli ang taong namamahala dito, lalo lang maraming kalaban ang makakapasok sa grupo natin. Hindi tayo dapat masyadong mag-alala, kailangan lang natin maging handa at magbantay ng kaunti. Hayaan natin na manatili ang mga espiya sa loob. Dahil kokopyahin nila ang ating kwento, dagdagan lang natin ng mga parte para makita natin kung paano nila kinokopya. Kapag sobra na, hindi na sila makakagawa ng pelikula. Sabi ni Guruibo, kapag kinopya nila at kailangan ng dalawang pelikula, ang pangalawa nila ay lalabas pa sa sinehan dalawang taon mula ngayon. Hindi ba halos tapos na ang shooting ng pelikula natin pagsapit noon? Sabi ni Wu Chen, kaya ang pangunahing layunin natin ay mapanatili ang karaniwang oras ng pagtatapos ng shooting at maipalabas ito sa tamang oras. Ang pinakamabilis na panahon na magagamit ang video base natin ay sa susunod na taon pa. Balak kong dalhin ang drama group sa Hong Kong upang mag-shoot ng ilang stage play. Naniniwala ako na kung mas mabilis itong ma-film, mas mabilis din itong mahahawakan ni Little Highness sa mga huling bahagi. Boss Gu, masyado nang marami ang trabaho ko para kayanin ko mag-isa, kaya sa biyahe na ito, sasama ka sa akin. Sabi ni Guribo, walang problema. Mister Wu, kailan tayo alis? Sabi ni Wu Chen, alis tayo bukas. Isang araw pagkatapos, sa kabilang panig sabi ng panganay sa magkakapatid na Xiang, si Xiang Xiangbei, ano ba ang silbi mo? Hindi mo man lang kayang guluhin ang maliit na negosyo ng pamilya. Sabi ng ikaapat na kapatid na lalaki ng Xiang, si Xiang Yaodong, kapatid, hindi ito problema natin. Sa tingin ko tumakas sila papuntang Hong Kong dahil natakot sila matapos ang ginawa ni Leo. Pero sanay na kayang takpan sila ni Bao Zhenhui roon. Naalala ko noong bata si Bao Zhenhui, gustong-gusto niya ang ating pangalawang kapatid na babae. Kuya, bakit hindi ipa-Hong Kong na lang ang pangalawang kapatid para maglibang siya doon?
Habang nasa golf course, sumagot ang pangalawang kapatid na babae ng Xiang, si Xiang Xianan, pupuntahan ako sa Hong Kong. Gusto mo akong gawing laruan ni Bao Zhenhui? Nasa elementarya ba utak nyo? Hindi ba mas nakakaakit yung isang Wu kaysa kay Bao Zhenhui at Ding Ruilong? Bibigyan ko kayo ng isa pang tsansa, pero kung lokohin nyo naman ako, huwag kayong magtampo kung pauwi ko'y sapakin ko kayong lahat. Kasabay nito sa Hong Kong sabi ni Bao Zhenhui, totoo, Brother Wu. Mas propesyonal ka sa pagdidirehe kumpara sa kahit kaninong veteranong direktor sa mga nakaraang taon. Sayang lang talaga ang industriya ng pelikula at telebisyon sa Hong Kong, napakalaki ng kahirapan ng pag-unlad. Sana kumita rin kami ng magkakasama, tuyong hiya. Sabi ni Wu Chen, Zhen Xiao, maraming paraan ng pagkita ng pera. Kahit hindi marami ang nagawa nating pelikula ng magkasama, may iba pa akong plano. Sabi ni Bao Zhenhui, ikwento mo pa. Anong proyekto ang nasa isip mo? Sumingit si Xiang Xianan, Little Hui Hui, hindi mo ba sinabi pagkatapos ng huli nating pelikula na hindi mo na ako kukulit para sa anumang may kinalaman sa pelikula? May nagbago ba kamakailan? Sabi ni Bao Zhenhui, Miss Xianan. Hindi, hindi ko. Hindi na ako magsasalita. Pupunta lang ako bukas para tingnan kung may bago ka. Nagpawis si Bao Zhenhui at sabi kay Wu Chen, komedya na ito, Brother Wu. Mukhang kailangan nating ipagpaliban ang shooting. Sabi ni Wu Chen, iyon ba yung pangalawang anak na babae ng pamilya Xiang? Habang ini-imagine ni Bao Zhenhui na sinisindihan siya ni Xiang Xianan gamit ang nagliliyab na stiletos, sabi niya, tigilan mo yan, susunugin ko kayo. Sabi ni Bao Zhenhui ng inis, Len, simula pagkabata, siya na ang sakit ng ulo ko. Naisip ni Wu Chen sa sarili, kaya hindi mo maiiwasan ang kailangang mangyari. Kung determinado ang pamilya Xiang, mas mabuti pang harapin ng harapan ang lumalaban sa atin kaysa sa nakikisabwatan sa likod. Ito rin ang dahilan ng pagpunta natin sa Hong Kong para mag-shoot. Sabi ni Bao Zhenhui, Brother Wu, bakit hindi muna nating ipahinto ang shooting ng ilang araw at ipagpatuloy kapag naayos ko na siya? Sabi ni Wu Chen, Zhen Xiao, kailangang umangkop sa sitwasyon, may mga bagay na hindi mo maiiwasan. Sabi ni Bao Zhenhui, tama ka. Ang pagpapaliban ay magpapalakas lang sa dahilan niya para maghasik ng gulo. Ha? Bukas, hakbang-hakbang tayo, kinabukasan sabi ni Xiang Xianan, Little Hui Hui, ilang taon na tayong hindi nagkikita, mukhang medyo lalaki ka na ayos ka. Hay, may pecs ka. Hubarin mo iyang damit at tingnan ko. Pinisil niya ang malambot at malaking dibdib ni Bao Zhenhui, habang ibaon ito sa luha at takot. Sa di kalayuan, nakita ni Xiao Zhou si Xiang Xianan at naisip, yun ba ang pangalawang kapatid na babae ng Xiang? Parang magkapatid lang sila ni Mister Bao. Hindi sila mukhang gulo-gulo. Habang kiniklik ng direktor ang radio, sabi, tayo, puro poise, ulitin natin ang eksenang ito. Nagulat si Xiao Zhou, pumulat ng malaki ang mga mata, at naisip, ay naku, di ako nakapokus. Sabi ni Xiang Xianan, madaling mawala ng focus, hindi maganda yan, alam mo ba?
Propesyonal ka nga bang artista? Dinukot niya ang malambot na dibdib ni Xiao Yizu at sabi, tingnan ko lang kung peking-peking yan. Nagulat at bahagyang natigilan si Xiao Yizu, sabi, ah, miss. Miss Xiang ano po? Sabi ni Xiang Xianan, mukhang totoo ang katawan mo, pero napakarami nating hindi kailangan na side character sa kalsada. Marunong ka nga bang umarte? Little Hui Hui, mukhang bagsak na ang drama na ginagawa ng kaibigan mo, sabi ni Wu Chen, kabawas na lang sa Xiang second actor, sister, ang ating babaeng bida. Malaki ba yan? Sabi ni Xiang Xianan, ito ba yung pelikula ninyo na gustong makipagsabayan sa pelikulang ginagawa ng pamilya ko? Aasa kayo sa cast na ganun kadali mawala ng focus. Sabi ni Xiang Xianan, at ang mga costume ninyo, diharigis ay hindi ko naman binabatikos, pero pagkuha ng eksena-eksena dito sa Hong Kong. Akala nyo ba dekada siyamnapu't otso o dekada siyamnapu't siyam pa rin tayo? Sabi ni Bao Zhenhui, Miss Nan, hindi ba kasi tahimik na masama ang aming indoor greenhouse para sa inyo? Sabi ni Wu Chen, huwag kang mag-alala, Zhen Xiao, sa mga taong tulad niya na gustong magbigay ng suhestyon, may matutunan tayo. Pero hindi ako nagpunta rito ng walang paghahanda. Maliit na mataas na prinsesa, sige, hayaang mag-rotate si Xiang second sister para sa ilang bagay. Sa totoo lang, hindi nga natin kailangan ng costume, may green screen tayo rito, pwede natin gawin kahit anong estilo. Xiang second sister, tingnan mo ito, kahit Chinese, Hollywood, o Arab style, posible lahat rito. Sabi ni Xiang Xianan, o mukhang technology ang ginagamit nyo rito, pero production na nakadepende lang sa technology, na wala ng artistic value, di ba? Itabi na natin yan muna. Paano kung tingnan ko muna ang ginagawa nyo? Paglusob ng kaaway sa kabisera at pagkabihag ng prinsesa. Hindi, may prinsesa bang bibihagin na maayos pa ang damit, buhok, at makeup? Sabi ni Xiao Yizu, ako eh. Sabi ni Wu Chen, huwag kang mag-alala, Xiao Yi, nagtuturo lang si Xiang second sister ng ilang detalye. Makinig tayo. Kinuha ni Xiang Xianan ang script at binuksan ang lighter. Sige, kung handa kayong makinig, ituturo ko. Sinunog niya ang script at hinayaang mahulog sa lupa. Sabi ni Xiang Xianan, ito dapat ang ekspresyon mo habang tumatakas. Pero pagkabihag at natatapakan ng sundalong kaaway, iba ang mukha mo. Ipinakita niya ang balikat niya. Sabi ni Wu Chen, talaga, profesional ka nga, naapektuhan ako. Sabi ni Xiang Xianan, tuwang-tuwa ka ba talaga? Kung ganyan, isulat mo na itong press release. Xiang Xianan tumawid ng Pacific para magturo ng pag-arte, inamin ng bagong direktor na si Mister Wu ang kahinaan niya. Pag nasulat, ilabas na yan, nagulat ang cameraman. Sabi ni Xiang Xianan, hui hui, kahit ikaw o ang kakilabot mong kaibigan, nakakadismaya. Dito na muna ako. Sana bukas mas masaya. Sabi ni Bao Zhenhui, hindi pwede to, Mister Wu. Tatangkahin niyo ba talagang ipalabas yan? Sandali lang dyan, hihiling ako na huwag niyong ilabas. Sabi ni Wu Chen, Zhen Xiao, patayin muna natin ang apoy.
Kung gagambalain ni Xiang second sister ng ganito katagal, iyon nga ang pinaka-press release. Hayaan mong ilabas niya. Sabi ni Zhen Xiao, hindi ba maaapektuhan ang bagong pelikula mo kapag lumabas na yon? Sabi ni Wu Chen, bago pa man ma-broadcast ang drama, ang maraming realistic na batikos, hindi problema. Sila ang nagwawaksi ng dangal nila. Hindi masamang mainit sa usapan yan. At sino pang mas malaki ang problema, siya, ang pangalawang babae ng Xiang. Sa gunita ng ibang timeline, naisip ni Wu Chen, nang matrap ako sa libong taong walang katapusang loob, kilala ko siya ng husto. Pero dahil sa stratehikong kahinaan niya, hindi agad matatapos ang pakikitungo sa kanya. Kaya hindi ako kumilos noon. Ngayon, gumulong na ang gulong ng kapalaran, hindi ko na kailangang mag-alala. Makaraan ng isang araw at nakumpleto na ang eksena kung saan napapahiya ang prinsesa, sabi ni Xiang Xianan, aba, sinunod niyo nga ang sinabi ko. Sabi ni Wu Chen, syempre. Kailangan tanggapin ang mabuting impormasyon. Xiang second sister, may gusto ka pa bang ituro? Naisip ni Xiang Xianan, kahapon, ginamit ko ang press release para pilitin si Wu Chen, pero punong tubig lang siya, hindi siya nagreklamo. Mas masunurin pa kaysa kina Bao Zhenhui at Ding Ruilong. Sige, susubukan ko uli siya. Lumapit si Xiang Xianan kay Xiao Yizu at sabi, para maging realistic, kulang ang artistry sa eksenang ito, hindi tugma ang kwento sa kasaysayan. Hayaan mong i-edit ko, aayusin ko ang mas angkop na storyline. Naisip ni Wu Chen, kahit sa pag-arte o pagdidirehe, top tier siya, malawak ang resources ng pamilya Xiang sa film at A, pero kapag na-invest na siya, hirap siyang bumitaw. Ano na ang balak niya? Biglang kinuha ni Xiang Xianan ang isang sword prop at binunot, para sa prinsesang napahiya at kinamuhi ng pamilya at bayan, paano ka hindi maghihiganti? Pag naghiganti ka na at giniba ang prinsesa, base sa pananaw noong panahon na yon, ang magagawa niya lang ay... Natigilan si Xiao Yizu at sigaw, ah, sabi ni Bao Zhenhui, aba, muli siyang napakabaliw. Kailangan natin targetin siya. Naisip ni Wu Chen, pagkatapos saksakin ang isa pang artista, sasaksakin niya ang sarili. Kung magpapatuloy siya sa gulo, may mangyayari talaga. Hindi na tayo pwedeng pasibo, kailangan akong makialam. Mahinang sabi ni Wu Chen, system, reset. At bumalik ang oras sa mismong sandali na yon, sabi ni Xiang Xianan, para maging realistic, kulang ang artistry, hindi tugma ang kwento sa kasaysayan. Hayaan mong ayusin ko, aayusin ko, biglang hinawakan ni Wu Chen ang pulso niya at sabi, Xiang second sister, para sa plano mo, mas mabuti sigurong lumipat tayo sa ibang lugar para pag-usapan ito ng mas maayos. Habang hinila siya ni Wu Chen palapit sa kanya, nakadikit ang malambot na katawan niya sa kanya, nagulat si Xiang Xianan at sumagi, ikaw ikaw.
At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.